Magandang buhay! Ayan, ipakita ko lang po yung mga bagong labas na pera ng ano, Japan. Tapos sa kabila niyan ay ang luma. Ayan. Ito ang bago. Tapos sa kabila ay luma. Pero pwede pa pong gamitin. Ito po ay ano, dalawang libo, hindi pa yan luma. Ayan. At makikita nyo po, ayan, pag sa gilid, may konting pagkakaiba yung kanilang haba. Ayan. sampung libo, limang libo, dalawang libo, at isang libo. Itong dalawang libo, bihira lang siyang ano, lumabas. Kaya pag gusto mong magkaroon, pwede ka namang magpapalit sa bangko. Ito ang kanyang harap. Tapos, ito ang kanyang likuran. O, diba? Yan. Pakita na rin natin yung kanyang likuran. Ito, sampung libo. Yan. Makikita niyo dyan. Ang ganda-ganda niya. Itong limang libo, ito yung likod niya. Yan, may bulaklak siya. Hindi ko alam kung Fujinohana ba to, Wisteria na bulaklak. Tapos, itong dalawang libo, ayan, nakita na natin yung likod niya. Ito, isang libo. Ganda. Ganda ng mga disenyo nila. At ipakita na rin natin ang luma. Ang likuran, ito. O, diba? Sampung libo. Ito yung limang libo na luma. Pero pwede pang gamitin. Siyempre. Galing. Kaganda ng pagkakadisenyo. At ito ang isang libo. Yan. Pwede pa pong gamitin itong mga to. Lumabas lang yung mga bago. Yan. Siyempre, makikita nyo naman sa mga pera pag totoo. Yan. Lalo pag madilim o kaya sa sinasabi nilang blue light. Ayan, makikita yan. Yung mga makinang dyan na mga silyo niya. At ito, kahit wala siyang makinang na silyo, syempre makikita nyo pa rin, maaaninag nyo yung taong nakalagay dyan. O, diba? Yan, maaaninag. Etong dalawang libo, syempre yan ang nakalagay. Yan ang maaaninag nyo dyan sa kanyang bilog. Ayan, yun lang po. At ginawa ko lang po tong video na to para syempre makita nyo yung mga bagong lumabas na pera ng Japan. Ayan. At salamat po palagi sa panonood at suporta. Magandang buhay po sa lahat.